Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech N S po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano malalaman o makikita kung may ibang gumagamit sa inyong messenger po mga ka-idol. Ngayon po mga ka-idol, kung gusto nyo pong malaman po na may gumagamit na pala sa account nyo sa messenger, ngayon mga ka-idol, susundin nyo lang po yung gagawin ko po. Ngayon mga ka-idol, bago po tayo magsimula po, sa mga bago po mga ka-idol, pasubscribe na rin po sa YouTube channel ko po mga ka-idol para updated po kayo sa mga upload video ko po. Ngayon mga ka-idol, pupunta na po tayo sa messenger po. Pagkatapos mga ka-idol, open nyo lang po yung messenger nyo po. Dito mga ka-idol, ipapakita ko po sa inyo kung saan nyo po makikita kung may kung sino po yung may gumagamit na ibang, sa ibang uh, gumagamit ng sa inyong account na messenger po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, makita nyo po yung tatlong guhit sa gilid po. Pipindutin nyo lang po mga ka-idol. Katapos po, pagkatapos mga ka-idol, susunod nyo ulit yung, yung logo ng settings po. Ito po mga ka-idol. Yan, pindutin nyo po ito mga ka-idol. Pagkatapos mo mga ka-idol, scroll down nyo lang po, pataas. Ang hanapin nyo po mga ka-idol, isusunod nyo po yung safety and privacy. Ito po yun mga ka-idol. Ito po, pindutin nyo po yung privacy and safety. Yan po. Ngayon mga ka-idol, nandito na po tayo. Ang hanapin nyo po mga ka-idol yung end-to-end encrypted chat po mga ka-idol. Pindutin nyo lang po. Oh, ito po yun mga ka-idol. Di pagkatapos mga ka-idol, ang isusunod nyo po siya yung security alert. Ito po mga ka-idol. Ngayon po mga ka-idol, dito nandito na po tayo mga ka-idol. Isusunod nyo po ulit yung view all logins po. Dito nyo po siya makikita mga ka-idol. Uh, open nyo po. Ito mga ka-idol. Ito, ito. Pindutin nyo po ito mga ka-idol. Dito pagkatapos mga ka-idol, nandito na tayo. Ang pipindutin nyo dito yung where you log in po. Ito sa taas. Ito mga ka-idol. Pindutin nyo to. Yun. Ngayon mga ka-idol, dito nyo po malalaman kung dito mga ka-idol. Oh. Dito mo po mga, dito yung malalaman mga ka-idol kung, kung may gumagamit po ang account sa iba, sa messenger nyo po mga ka-idol. Example to mga ka-idol ha, yan Android pa rin. Itong Android, Android. Dito mga ka-idol, meron na po akong nilalag out po na um, kung may sino po yung gumagamit sa ano ko, nilalag out ko siya mga ka-idol para hindi na po niya ma-open yung uh, messenger ko po mga ka-idol. Ganito po gawin nyo mga ka-idol para po mga hindi ma-open yung messenger nyo po kung sino po yung gumagamit sa account nyo po. Ang gagawin nyo po mga ka-idol, nakita nyo po yung tatlong dot sa gilid. Ito mga ka-idol. Pindutin nyo po yung tatlong dot sa gilid po. Pagkatapos mga ka-idol, mamimili kayo, not you or log out po. Dito mga ka-idol, ang maganda dito gagawin nyo, pipiliin nyo po yung log out para hindi nyo po ma-open po. Yun po yung gagawin nyo po mga ka-idol. I-log out mo lang siya.
Pagkatapos ng pag-log out mga idol, ito yung lalabas niya, log out all of all sessions po. Ganito po gawin niyo po mga idol para po hindi ma-open yung account niyo po sa Messenger kung sino po yung gumay gumagamit sa uh, Messenger niyo po mga idol. Yan. Sundin niyo lang po yung ginagawa ko po idol. Napaka, napakabilis po yan mga idol. Para aware po kayo mga idol na may gumagamit po sa Messenger niyo po mga idol. Kaya double ingat po tayo. Siyempre yung Messenger mga idol, naka-privacy po sa atin to. Kaya hanggang dito na po yung video ko mga idol. Mga idol, sana po nagustuhan niyo po yung video ko po. Sa mga bago po mga idol, pa-like na rin po sa YouTube video po. Tsaka pa-subscribe na po mga idol para update po kayo sa mga upload video ko po mga idol. Mga idol, madami pa po akong video. I-open nyo lang po yung uh, channel ko po para baka may makatulong po iba sa para uh, sa ibang mga tutorial po mga idol. Madami pa po akong tutorial na pwede po ma, uh, ma, maipatul maitulong po sa inyo po mga idol. Maraming salamat po mga idol. God bless po.